Magandang gabi mga kananay, mga katatay. Ito nga po pala yung maghapon namin ganap. Pagkatapos namin ng tanghalian, ayan nga pinakabit ko sa mister ko yung L E D light na in-order ko sa TikTok na naman. one hundred thirty-five lang po yan. Nagagandahan ako, nakita ko rin po yan sa Facebook na may nag-upload din ng ganyan. Ang cute nga niya tingnan, no. Dinidikit lang po yan siya, adhesive po yan. Madali lang siyang idikit. Madikit talaga siya mga kananay. Ayan nga, tinulungan pa siya ni ate. Ay, yung bunso ko naman nga pala mga kananay, Diyos ko Lord, nagugutom. Kumuha ng dalawang itlog at nilagay sa mangkok, rinak niya, magpiprito daw siya. Wala kasing pumapansin sa kanya, kaya ayan, nagkusa siyang magkuha ng itlog. Diyan pa siya sa may sahig, Diyos ko Lord. Ayan na. <laughs> Nilagyan niya ng konting asin, tapos kukuha siya dyan ng ano mga kananay, pampalasa. Natatawa ako sa kabunso ko, oy. Ayan na nga, oh, nilagyan niya ng pampalasa mga kananay. Pero syempre, hindi siya yung pinagprito ko. Si katatay, ayan nga. Tinawag ko yan dyan si katatay para batiin yung itlog. Siya yung nagluto na niyan dyan. Hmm. At yun yung tat-, katatay niya nga pala, nasa tindahan siya yung nagbabantay. Habang ako nililigpit ko yung higaan namin. Diyos ko Lord, wala akong maisip.
Ay, tapos pag marami lagi sobra na eh.
Kinuhanan ko siya ng <laughs> Ngayong gabi naman mga kananay, yan na, na habang nasikaso ko yung mga paninda na bil-, binili nila katatay tsaka ni kaate, naririnig ko siyang dalaw, tatlo, nagkikwentuhan sila.
Kumakain kami sa ano yung ulam yung magsiserve sa'yo. Lalo yung mga dessert. Dessert, tsaka yung mga vegetable salad.
Ayan na nga, yan si kaate, oh, magtatakip yan ng mukha.
Meron din tayong mga vegetable salad na
Ayaw talaga niya magpakuha sa camera, Diyos ko Lord. Ayan na nga, oh.
sibuyas.
Ewan ko ano pinagkikwentuhan nila. Pagkatapos niya mga katanay, mga katatay, sa tindahan ko, ako naman nag-aasikaso ng mga pinamili nila mga paninda rito sa tindahan.
Ano na lang, magpapalasa. Kuha ka na lang. Tapos, kung gusto mo magkape muna,
Tapos na nga pala kami dyan kumain ng hapunan. Ayan na nga, asikasuhin ko yung mga chichirya, yung mga pinamili na at iba't iba pa.
tawag mo dyan, oy!
Maraming salamat mga kananay. Yan lang po muna. Mag-iingat po kayong lahat. Palambing po. Pakipollow po ako. Thank you so much. Ayan nga pala mga kananay, yung L E D light, oh, ang ganda. Ayun oh. Ah, di ba ang cute niya. Wala ko ibang maisip kung saan ko po ilalagay. Dapat sa may tindahan yan mga kananay.
Tatlo.
Kaso wala eh, hindi ko mailagay dito.
Ay, kung makuha ng kanin, ang ulam.
Ma-, madikitan, walang madikitan. Bye-bye po.
Hindi magsasunod.